Heto na, kapag ba naghiwalay ang isang sikat na love team, sino sa tingin ninyo ang mananatiling sisikat at sino naman ang mapapag-iwanan? Ang babae ba o lalaki? Ayan.
Ayan.
<laughs>
Ayan.
Marami pong kaso kasi mga love team na sikat, nung naghiwalay ay mas sumikat yung iba, yung babae. Pero ngayon, tingnan natin na,
Ganon.
O yan na, hindi ako tumitingin.
silang sisikat, babae o lalaki? <laughs> Bot cubes!
Wow.
Charos!
Ako,
<laughs>
Bot.
pag naghiwalay, sinong love team ang, ano, ang mas nagiging sisikat at magiging kulelat?
Oo. Correct.
So, sino ang mas magiging sisikat?
Ikaw, lalaki.
Sa akin, lalaki, parang ganon.
Oo, lalaki sa'yo.
Oo. So, sino mauna?
Kasi
Ikaw!
Ay,
ako,
<laughs> Ikaw muna.
ganon.
<laughs> lalaki.
Siyempre, di ba, depende yan kung anong dahilan ng paghihiwalay, di ba? Kung parehong sikat yan at wala namang ano, kanigahan o kasalanan, lalaki, siyempre, di ba? Alalahanin mo nga, di ba, dati napag-usapan natin yung Leni Santos and Ricky P J Abellana, di ba?
<laughs>
Pero parang mas umangat pa rin si Ricky P J nung mga panahon nila habang magka-love team sila ni Leni Santos, di ba? Parang ganon. Sino pa ba yung magka-love team na lalaki na ano, na nandyan pa rin pero yung babae parang ano, nawala, parang naglaylo ang karir.
Nawala.
O si Enrique Gil, parang hindi, laylo naman yung ano nila ni ano, pero nandyan pa rin naman si Enrique Gil, di ba? Si James Reid saka si Nadine, nandyan pa rin naman si James Reid. O, parang ganon. Si Alden na lang, saka si Maine Mendoza.
Ayun, yan ang best example.
Si Alden pa rin nandyan, di ba? Best example si Alden. At ngayon, nakakatawid pa rin siya kay Kathryn Bernardo. Kumikita ang mga pelikula sa isa sa mga hari ng G M A seven. So, ibig sabihin, ano, lalaki talaga ang ano, sumisikat pa rin at hindi nawawala.
Wow.
Yan.
Okay, babae, madalang ang lalaki.
O, dahil kung sin example, ah, oh.
Diba? Oo, madalang ha. Kasi ha, eto, eto na.
Hmm. Hmm.
Si ano, si Kim Chiu tsaka si Xian Lim, di ba?
Oh. Oh.
Nag-love team din naman dahil may mga movies din naman na ginawa.
Oh.
Pero ang layo-layo na ni Kim.
Kahit naman noon malayo eh.
Ngayon, oo. Ngayon, even Daniel Padilla and Kathryn Bernardo, parang umaalagwa ang Kathryn.
Hmm.
Di ba? Tapos, may mga ano talaga, so, yung sinasabi ni, ni Kuya Romel na James, ay, James Reid at saka Nadine Lustre, parang ano, parang wala namang career si James dito sa Pilipinas.
Hmm. Pero pinag-usapan pa rin, nandyan pa rin, di ba?
Di ba? At saka yung Enrique Gil at saka Liza, bo, parang ano naman, iba pa rin nung magkasama sila noon. Parang hindi naman lutang na lutang si, kasi si Enrique, ah, ito po for debate lang, huwag kayong magagalit sa akin.
Ganon?
<laughs> Ang mga fans ng Enrique Gil, ah. So para sa akin, kasi Most of the time, ang breakup kasi, ang ah, laging nakakakuha ng sympathy. Another best example for me nung panahon nung ng Maricel Soriano at saka William Martinez, mas umangat si Maricel.
Oh. Oh.
Tama ba ako, Kuya Romel?
Oy, friend,
Oo naman. Oo,
Mas
oo.
oo.
umangat, di ba? So sa akin kasi, ah, every breakup, parating nakakakuha ng sympathy ang babae. That's the reason why siya ang umaangat. O, yon.
Ayan. O, ikaw naman, friendship.
Pero sa akin, tama rin naman both, di ba?
Mm.
Kasi best example nga nung naghiwalay, huwag magagalit ng mga Maine Mendoza. <laughs> Pero totoo, aminin natin na nung
<laughs>
Oo.
naghiwalay sila Maine at saka si Alden, AlDub kasikatan, na natiling sikat pa rin si Alden. At sa nararamdaman ko, mas lalo pang sumikat, di ba?
Okay, oo.
In fairness sa kanya. Ito naman kay, Mar kay Marcel, dito sa ano, babae rin natitira kasi doon naman sa kaso ng mga panahon noon, yung noon ha, pero nang nangyari po, Gabi Sharon sumikat din si Sharon, naghiwalay, William Maricel.
Mm.
Pero nangyari rin naman, nang, tama yung sinabi ni Pwesyo, halos kasabay din nila si Lenny P J nung Annalisa na kasikatan nila na sumikat din naman ang lalaki. Siguro nagkatong case-to-case basis lang kung sino sa tingin ng mga fans ang tatanggapin pa rin nila. Pero ngayon ha, sa paghihiwalay, bot pa rin ha, ako naniniwala ko, although sikat na sikat din ngayon sikat rin, pero hindi pa rin nawawala ang kasikatan ni Daniel nang maghiwalay sila ng Kat
Niel.
Ngel.
KathNiel.
Oo.
Di ba?
Oo.
In fairness, ang dami pa rin, sabi nga ng nanay ni Carl, ni Daniel na si Carla, ang dami pa rin endorsement nitong si Daniel, di ba? Sikat pa rin. So, both. Di ba?
Okay.
Anyway, kayo classmates, sino sa tingin niyo po ang masisikat pa rin o mananatiling sikat kapag naghiwalay na ang isang love team? Ang girl ba o